Boss, alam ko nandiyan ka lang sa paligid ko.
Diego!
Alam ko nandiyan ka lang yung kaluluwa mo, boss.
Buhay ako, buhay ako!
Boss, boss, kung di ka magpakita sa akin, sana kahit yung baso, galawin mo na lang, boss.
Andito ako, Diego! Teka,
Galawin mo na lang, bossing. <laughs> Nandito nga si boss. <laughs> Bossing! Bossing! Patawad, boss, kung hindi ako naging mabuting trabador sa'yo, boss. Alam ko nandiyan ka, boss. I- ilapag mo na, boss. Ilapag mo na. <laughs> Multo na si boss.
ibig sabihin, kaluluwa na lang ako? Hindi pwede to! Hindi pwede!
Boss. Iyugyugin mo ang, ang punong ito, boss. Yugyugin mo. Ah, si Bossing nga to. <laughs> Bossing. Boss, patawad.
To- Totoo nga. Totoo nga, multo ko. Ito na lang ako.
Nasaan na kaya si Bossing? Siguro tumatagos-tagos na yun sa mga pader ngayon, no? Kaluluwa na lang si Bossing, kayang tumagos sa pader.
Oo nga. Kung makakatagos ako sa pader, ibig sabihin multo na lang talaga ako. Dito ko malalaman talaga kung multo ako, hindi. Dito magkakaalaman na talaga. Aray ko. Aray. Diego, walang yaka. Buhay na buhay ako. Pinagloloko mo ako. Kakatawin ko ang magpapa...